Magandang gabi sa inyong lahat. Ito naman si Ray Fernandez Vlog. Maganda kaya ang content niya kasi ang ginagawa niya kasi yung mga katulad nito, mga nag-aayos siya ng mga parts. Pinipix niya ito at ang kagandahan niya is ito, ayan sa gitna para hindi siya maghiwa-hiwalay. Magaling talaga siya sa pag gumagawa siya. Yan. Gawa niya mismo doon sa ano niya, sa area niya, sa office niya. Si Ray Fernandez Vlog. Kaya pag nakikita niyo yung channel niya, makikita niyo puro ang ginagawa niya, puro mga ganyan. Iba-ibang klase siya, pati sa kuryente. Yan ang gawain niya. Saka kompleto din siya sa mga tools, mga barina, mga screw at iba pa yung ginagamit niya, mga lagayan niya kasi ginagamit niya talaga yan sa pag siya ay gumagawa. Yan oh. Yan ang barina na ano lang, di battery siya oh. Battery. Kahit hindi na niya ginagamitan ng kuryente. Yan. Yan. Yan, nadagdagan yung brace niya para kahit papaano hindi na matutumba o maglaglagan yung mga kahoy nito. Kasi ano yan eh, yung upuan na yan, yung bakal siya eh. Bakal. Inayos niya. Ayan. Siguradong matibay na matibay yan. Yan sinamahan ni Alarma PH TV. Kasi nakita niya eh, nag-iisa lang siya kaya yan na sinamahan niya para madiinan to at para mag-fix yung tornilyo, mga guys. At shoutout ko din si friend si Calvin, si Gerona Santos, si Kuya Arts, mga kasamahan ko sa trabaho. Ayan. Sir Mike, si Angel, Sir Gallardo. Shout out ko. Mga karumastan sa Bicol. Shout out ko din. Kaya sabi ko sa kanila, pa-comment-comment na lang minsan para kahit papaano masa-shout out ko dito sa pag nag-ano ko dito sa reel. Si Ramji Boy, thank you, thank you very much sa pag-share at sa pagpapanood ng aking mga upload video. Si Kuya Arts, aking pinsan. Shout out ko din si Kuya Sator Roldan. Shout out ko din ang aking mga kapatid at ang aking mga nanay sa Bicol. Ayan. Kaya nawakan ko din dito para yung butas ba nito Pantay siya para mga butas-butas na to para ma-fix siyang pagka balance yung tama yung butas ng sa ilalim nito, yung kahoy. Yan. Matibay na matibay na siya, lalo pag nilagyan siya ng varnish. Parang bagong-bago na talaga siya. Yan. Yan. Okay, hinawakan ko siya para kahit papaano hindi siya gumalaw. At pagkatapos saka na siya totornilyohan. No? Diba? Ano yan eh, matigas kasi ang kahoy na yan, eh, matigas siya. Yan. Yeah, okay. Kuya Ri. Okay na yung ano mo natin, medyo matibay na talaga, yung matibay na, pinatibay mo talaga yung ating upuan. CR. Yan. Upuan kasi talaga ng mga bisita. Kaya kailangan talaga ayusin to para kahit papaano pag may mga bisita, dito kasi sila umuupo para hintayin ang aming mga kabusing, siyempre. Yan. At lalo na pag may mga bagong mga driver na kailangan siyang interviewin, dito sila umuupo para mag-antay, para antayin ang aming mga kabusing para sila interviewin. Yan, yung mga ka-driver dyan. Ayan, okay, okay dyan. Kaya maraming maraming salamat sa pagsusuporta sa aking channel sa ALARMA PH TV. Yan, yan ang nakunan ko sa aking content kanina. Kasi sabi sa akin na ni Ray Fernandez Vlog na kailangan kong kunan ito kasi maganda talaga din to pag lalo na pag may mga ginagawa din kayo, kung may mga upuan din kayo sa bahay, kayo na lang ang gagawa basta may gamit kayo. Okay ba? Okay, okay. Thank you, thank you very much uli ah. Ayan. At pagkatapos nito ay pumunta na rin ako sa tindahan ni Kuya Jan.
Pag Sabado, no? Pwede to, no?
Oo, pwede. Sabado. Yan, pwede na kunin mo yan. Sa murang halaga lang. Magkano kaya ganito?
100.
50 yata ito eh.
100, sir.
Ayan. Mura lang yan. 150. Hindi ko lang alam kung magkano yan.
180 yan.
Ay, 180 pala.
Agoy.
Oo.
Wala makita mo 100 yun kung ano.
<laughs> Mura lang naman yan.
Tsinelas nga lang na yung...
Mura lang naman yan, di ba?
Hindi.
Sinasatan ko na si Kuya John, si CJ.
Yun nga lang si tsinelas na magkano.
Hindi, alam mo naman. Si Apo, tingnan niyo kung magkano.
Pero huwag ka nagla-live ng ano ha, wala consent ang creator, kaya
Yari ka talaga.
Maganda siya, oh.
hahanapan tayo ng BIR niya, baka mamaya singilin ako ng BIR. Huwag kang magla-live ng ganyan. Hindi nagbabayad niyan sa BIR niya yun.
Oo,
Hindi na libre ang mag-live ngayon.
At kahit sa maliit na halaga, kahit maliit na ano, basta marangal at mahal na, mahalaga yung marangal na trabaho.
Mag-live ka sa sarili mo, ano, huwag mo ko damay dyan, baka kita na.
Hindi yung nag-ano ka, nag-ano ka ng ano, illegal. Importante, marangal na trabaho, di ba kaya? Kuha ka naman pabango?
Kaya kung ano man, mapabango dyan, o mga kape, o basta
Lacoste Black, magkano? Maganda yan ako. Sir.
250 daw.
maligalig.
Yung kinuha ni ano, mabango ah. Yung kinuha ni ano, Kuya ni Ray Gallardo.
Kaya lagi tayo magpapasaya sa tao. Lagi.
Mabango yun. Mabango yun.
Kaya
Ano pa pangalan niya?
Mabango yan.
lagi
Viral.
Kunin mo na. Sahod na yan. Bayaran.
laging enjoy at masaya ang ating mga tao.
Parang
Meron na po ito eh.
Kaya
Namigay ng ano,
sabi nga niyan, kahit maliit na tindahan, basta sa marangal na paraan.
huwag na lagi tayo bibigay aliw at
Parehas lang.
Diba?
magbibigay at magpapasaya sa mga tao.
Kulang nga lang yun sa akin.
Lacoste Red.
Yun lamang. Kaya kung ano man, lagay lang ninyo dyan, basta atin na
Murang halaga lang. Magkano kaya ganito?
kung ano man lamang yung
Mura lang yan.
sa inyo, kung anong-ano lang, o magtitinda kayo ng saging, o ano, basta nakakasaya.
150. Di ko na nga alam kung magkano.
Basta maayos.
Mura lang naman yan.
Yun lang
Tsinelas nga lang.
Mura lang naman yan, di ba?
na maraming salamat sa inyo.
Sinashout out ko si Kuya John, si CJ.
And God bless sa suporta.
Yun nga lang sila. Tsinelas ko magkano.
Naman.